Ayun guys, so may napapansin ako dito guys. <clears throat> Itong ilaw na to. Ayan oh. Ayan. Para siyang eroplano na hindi naman siya umaalis eh. Super zoom natin. Hindi naman siya, pero parang may signal light siya guys. Ayun. Bigla siyang mawawala din. Ano ba to? Drone? Ang liwanag naman niya. Nawala na, oh. Nawala na naman. Nawala siya. Bigla siyang nawawala eh. Nawawala siya guys oh. Tapos liliwanag siya ng liliwanag ng sobrang liwanag. Hindi naman siya drone. <clears throat> Ayun guys. So ikot tayo. Diversion. Kung gusto niyo mag-unwind o mag-relax hapon, malilim dito and then marami tayong pwedeng pagbibilhan dyan guys, mga meriendahan. So for sure, pag tumagal to, dadami pa't dadami magtitinda dito guys. Tingnan niyo man naman guys. Yan oh. Madami. Maraming tambayan. Ay iba, tapos na oh. Nagligpit na yung iba, naubos na yata. Dilim oh. Huwag natin tutukan yung iba guys, nagliligpit na. Ayan oh. So dito mayroong boat truck, <laughs> boat truck na may meriendahan. May table-table pa nga sila. And diretso tayo. Ito yung diversion guys. Diretso ng Miswa. And then ito yung silangan, nakakasakop dito. Ayan. So maraming pwedeng tumambay. Relax relax lang. Maraming nagja-jogging dito. Nagmumotor. Nagpa-practice ng race. <laughs> Ayan. So gedli-gedli lang. O, di ba? Nawala na yung hinahanap ko kanina. Drone yata. Eh, pero maliwanag. Ayun na guys, oh. Nagbi-blink-blink. Malayo na. Ano kaya yun? Hindi naman siya helicopter. Ayun na, oh, nagsisignal-signal. Paikot-ikot lang. Hindi na makita dito kasi gabi eh. Mamaya baka bumalik dito yan. Siguro. Parang katulad ng isa na yun, oh. Yun, oh. Yan, yan, yan.
Aeroplano ba yan? Baka nga. <laughs> Makita niyo guys, yung nagsisignal-signal na yun, no? Kanina meron dito eh. Ang liwanag, sobrang lapit. Ayun, oh. Yun, yun. Makita niyo, yung nagre-red na yan. Dalawa. Minsan yan lumalapit dito, hindi ko naman masabing eroplano yan. Kanina pa yan, hindi siya lumalayo yan, no? Tingnan natin kung mawawala yan ha, after ilang minutes. Ayan, biyahe tayo sa maliwanag sa madilim. So, hindi pa talaga totally developed to, yung dulo nito. Papunta to ng Kumon, yung lusot niya. Arab Road pa. Ang maayos pa lang ay itong sa silangan na papuntang Miswa na kalsada. Actually, 4 lanes to. Ayan. So, medyo may damo na. So, tuloy lang tayo mga lods. Ayan, oh, may mga nagtitinda. At dito nga pala may ginagawa. Hindi ko lang alam kung anong ginagawa dito. May nagsabi na yung building na yan. Ano, kita pa ba? <laughs> Ito. Ay, ay, ay. Di makita guys, no? Ayan, oh, yung building na yan. Sabi nila,
Nasaan ka na ba kung ako sa'yo sumama ka na?
Madilim eh. Sabi nila sabungan daw, sabi nila Alfamart. <laughs> Sabi lang yun. Okay. Pauwi na tayo, dito na tayo dumaan, lusot sa Miswa. Parang may liga. May liga dun guys, oh. So doon tayo dadaan. Babalik tayo guys. Manunod tayo. <laughs>